Ting ting!
Ah, sino yan?
Sino pa ba ang nag-iisa mong amo?
Ha? Sino?
Ang iyong amo, pagbuksan mo ang pinto ngayon din.
Ay, maraming amo. Pangalan.
M C Pakarat,
Storbo. Ba yan? Storbo naman. Ano? Ay. Wait lang. Storbo naman sa chat ko sa jowa ko eh. Ay, senyora. Upo muna, senyora.
ano yung kinakalat mo sa mga kasamahan mo na katulong na ikaw daw ang nawawalang anak ng aking nawawalang ina?
Ah? Nawawalang anak na tumawalang ina?
Dahil parehas kayo nawawala.
Ah? Ano yun naman ako kachat ko jowa ko, oh.
Tapos,
Mm.
tapos nagpanggap ka pa na ikaw ang tagapagmana ng lahat ng aking ari-arian at ang lahat ng aking lupain sa asyenang ito.
Ay, ay, sabi ng nanay ng nanay mo. Yun yun, madam.
Totoo ba yon? Magsalita ka, Rosalca de Amor.
Ano po yun, madam?
Bakit mo kinakalat ang lahat na ikaw <laughs> na ikaw ang nawawalang tagapagmana?
So, so,
Hindi yun totoo dahil ako lang ang nag-iisang anak at wala nang iba, sampid ka lang.
Nawala bangs ko.
Magsalita ka.
Ah! Wait lang, madam. Gapaliwanag ako. Sinabi, sinabi sa akin yun, pero hati naman daw kami ng dati yung katulong. Oh.
Sabihin mo, sino yung dati kong katulong? Umamin ka.
Si Bebang X! Si Bebang X.
Pinapatay ko na yun ah.
Hindi, hindi napuruhan, madam.
Di ba ikaw pa nga pumatay sa kanya?
I-google mo.
Hindi mo ako naiintindihan eh. Isa kang hampas lupa, isa kang pulube, wala kang alam kundi lamunin ka sa bahay na ito. Mahirap ka!
Cut mo na gago.
<laughs>